Mga babae, bago kayo magsimula sa maliit versus higanting pagkain na hamon, kailangan ninyong paikutin ang ruleta. Molly, halika na! O, ang pagkain mo ay maliit at kay Mabel ay malaki. Ang swerte mo. Ngayon, maaari na kayong magsimulang kumain ng pansit.
Sino ang gustong mauna?
Simulan natin sa maliit na bahagi. Molly, sa iyo ito.
Pero maliit ito.
Oo, hindi ako mabubusog, pero may ideya ako. Magdagdag tayo ng syrup! Mas marami, mas mabuti. Wow, at candy, kamangha-mangha. Susubukan ko ito. Ang sarap. Pero hanggang dito na lang ako. Turno na ni Mabel.
Oo, talagang gutom na ako. Tara na.
Kumuha ng tinidor at sumabak agad. Wow, ang sarap! Sa totoo lang, hindi ko na kailangan ng tinidor. Mas gusto kong kumain gamit ang kamay ko agad-agad. Mas masarap ang lasa nito sa ganitong paraan. Ang sarap! May naisip akong ideya.
Gusto kong tunawin ang mga noodles na ito gamit ang hairdryer. At ngayon, meron akong likidong tsokolate.
Wow, ang sarap! Gustong-gusto ko ito. Huh, Mabel, medyo marumi ang mukha mo.
Talaga?
Magaling! Ngayon, ako naman ang magpapasikot ng ruleta. Tara na. Oh, oo. Ano ang mangyayari? Hooray! Meron akong malaking cake. At si Molly ay may maliit na cake.
Mabel, sa'yo ay higante. Ang galing! Pero si Molly ang mauunang magsimula.
Yo, syempre. Nakahanda na ako ng magnifying glass. Ang ganda ng cake na ito kahit maliit. Oh, kandila.
Maganda. Magsimula na tayo. Marmalade. Masarap. Nakain ko na ang lahat. Turno na ni Mabel.
Siyempre, ako naman. Gustong-gusto ko ang matatamis. Subukan natin ito. Magsisimula ako sa piraso mula sa itaas na layer. Wow, ang sarap! Gusto ko ito, mga kaibigan. Ang pangalawang layer. Hintay! Sa totoo lang, hindi pa ako tapos dito. Oh, hindi ko mapigilan ang pinakamahusay na cake kailanman. Oh, tingnan mo ang mga donut na ito. Wow, ang daming gummies din. Napakaganda at napakasarap na cake. Isang pangarap na natupad.
Hindi ko alintana na subukan ito mismo. Mabel, ibahagi mo.
Molly, mapabagsak mo ako ng buong cake.
Oh.
Wow, Pringles. Sige, tingnan natin. Higante ulit. Sobrang swerte ko. Oh, tingnan mo yan. Siguradong masarap ito. Hindi pa ako nakakain ng ganito kalalaking chips dati. Well, may maliit akong bahagi, gaya ng dati. Wow, Mabel! Okay, subukan natin. May laman ba sa loob? Gamit ang aking tweezers. Oh, ang liit ng chip na ito. Subukan natin. Wow, humahaba ang keso. Ang galing!
Mabel, ikaw na ngayon.
Astig, talagang nagugutom ako. Kailangan kong umakyat sa tuktok. Tara ni, gumagana ito. Malapit na ako sa tuktok. Astig, kukunin ang unang chip.
Ang laki nito. Ang bango. Sige, hihiwain ko ito sa mas maliliit na piraso. Wow, humahaba na ang keso. Ang sarap. Wow, gustong-gusto ko ito.
Sarap. Tingnan mo ang pag-unat na ito.
Pero busog na ako. Sige, Molly, tapusin mo na ito, please. Yay!
Sobrang excited.
Oh, hindi! Ang pinakamaanghang na chips! Mga babae, natatakot ako para sa inyo! Wow, higante!
Zuwertehin ka sana. Oh, hindi. Ayoko itong kainin kahit na maliit lang ang pack ko. Sino ang mauuna? Sige, ako na. Naawa ako sa'yo, Molly. Baka hindi naman maanghang. Ay naku, parang nag-aapoy ang lahat sa loob. Pero may gatas ako sa tabi ko.
Ah, hindi na ako masyadong pula. Molly, ikaw na ngayon. Swerte, girl.
Nako, ang laki ng pakete at ang laki ng chip. Malamang sobrang anghang. Susubukan ko.
Oh, ang bibig ko ay nasusunog na at ang dila ko ay parang nag-aapoy. Kailangan kong magpakatatag. Bawat kagat ay isang pahirap at lalong humihirap. Ay, hindi!
Mga kaibigan, kailangan ko ng tulong. Molly, parang nag-aapoy ang mga mata mo. Tiyak na masamang senyales iyon. Oh, hindi. Tapos na ba? Oops, malakas yon. Sino ang gustong magpaikot ng ruleta ngayon? Bato, papel, gunting.
Aba, aba, aba! Molly, nakakuha ka ng higanteng bahagi at si Mabel ay may maliit na piraso ng gum. Iyan na, magsimula tayo kay Mabel. Sige, ganun na nga. Kailangan kong buksan ito.
Oo, walang nakakatawa dyan. Oh, halos hindi ko makita. Sinusubukan ito. Anong masarap na chewing gum. Nagpapalaki ng bula, kahit ang bula ay maliit. Well, Molly, tapos na ako. Astig, akin na ang turn. Hindi pa ako nakakita ng chewing gum na ganito kalaki dati. Ang sarap!
Gusto ko ito. Masaya ito. Sige.
Gusto ko rin ng chewing gum. Kukuha ako kay Molly. Oops.
Molly, kumusta ka? Natatakpan na ako ng gum ngayon. Mabel, ano ang ginawa mo?
Mukha akong mommy. Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kita Kits! Paalam!